nineteen.
nineteen pa?
nineteen.
nineteen pa.
Huwag mo ilapit.
Eh, one.
<laughs> Namumula na mukha.
Ano, kaya pa? Two.
Ay, ayaw.
Hala! Nas
Yo, what up mga boy? Ah, magpupush up ako din sa Tiris na Idol Boy Tapang. At ang magbibideo natin ay si Idol Kabady. At siyempre, aring coach natin, si Idol Kian M T V. Magpupush up tayo ng one hundred push up. Try natin kung kaya ba.
Okay, kaya.
Siya.
Okay. Ako yung mag-count ha.
Diyan mo ko, Idol.
Isa.
Baka mabagal na naman pagpinta mo.
Wala pa. Okay, bilisan mo. Yeah.
Pagkwinta.
Pagkwinta. Pag-count na.
Sige.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, eleven, twelve.
ten, seventeen.
Oh, no! Ay, dito, dito, dito. Ah, ni pahuway man, oh, ni pahuway man ka.
Ayusin mo.
Ni pahuway man, way, pahuway.
Ayusin mo kasi.
Ay, balik, balik ko no, balik ko no.
Ya, ate-ate lagi. Ah, ba na.
Hindi, hindi. twelve yan, twelve yan, twelve yan.
Balik ko no. Ay, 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 ay,
Okay.
twelve, twelve.
paway, paway, balik mo sa, paway.
Ah, ni pahuway man, balik.
Paway na, paway na, paway na. Okay.
May ano, may twelve na tayo.
Okay, tas tas back to zero, back back to zero, okay.
Hindi. Back to zero.
Bakit?
Eh, back to zero, okay.
Balik. Hindi, hindi na.
Sige, sige.
Pagbigyan ko kayo.
Yeah. Boy Sogood, push up position. Okay.
Mula sa Visayas.
Boy Sogood, okay.
one, two, three, four,
Push up. Three, four, five, down, six, seven, eight, nine, ten, down pa.
eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
nineteen pa? nineteen pa.
Huwag mo ilapit.
Okay.
<laughs> Namumula na mukha.
One. Ano, kaya pa? Two.
Ay, ayaw.
Hala! Nasaan yung one hundred challenge natin?
Ginagawa mo.
Nasaan na? Nasaan na yung one hundred challenge? one hundred push up? Nasaan na? Ano yan?
Hirap ah.
Ano na?
Sige, ulit.
Ulit na naman. Ano ba to?
Ginagawa mo.
May thirty na tayo.
Ha?
May thirty.
thirty, wala.
Nakakount tayo doon.
May thirty wala pa. Kasi napahinga ka kasi.
Kanina, naka, uh, nakakount tayo ng twenty.
Ha? Dapat walang pahinga.
Tapos ngayon,
Dapat walang pahinga. Straight. one hundred push up. Straight.
ah, hirap pa.
Sige, sige, fifty, fifty straight.
Ha? Ay, fifty na lang.
fifty straight.
Ay, eh.
Sige, sige. Gawin ko. Kakayanin ko yan.
Yeah.
Huwag mo ilapit ang kamera.
Sige, para makita sa mukha kung kaya ba.
Oh.
Ari naman. <laughs> Kita niyo naman ang mukha ko na mula na.
Sige na.
Huwag ilapit.
Okay, para makaya. One, two, three.
<laughs>
Ayan, three pa. Wala, hindi na. Surrender.
Hirap ah.
Surrender. One, two, three. Tusik. Awan na mo tusik eh.
Break, break, break.
Ano mo tusik?
Ayusin mo. Sige na.
Ha?
Ayusin mo.
Ay, ayos na yun. Ay, ala, hindi naka-play. Ano ba to?
Ay.
<laughs>
Ano ka play?
Naka-play na.
<laughs> Di kaya.
Kaya. Ano ay, mission, twenty. Yung tama, wala pahuway na ka.
Di kaya.
May palay ko.
Hirap pa.
Mga fifty, fifty so.
Love you.